Magandang araw! Ako si Teacher Girl, ang inyong Tibay Teacher. Ako ay matagal nang nagtuturo mula pa noong 2013. Kaya naman, halos araw-araw ako nakaharap sa mga bata para sila ay matutong magbasa, magbilang at magsulat. Welcome sa lesson number 1. Ibabahagi namin dito sa Tibay Classroom ang tamang pagbasa at pagsalita gamit ang Marungko Approach. Ibabahagi din namin kung papaano suportahan ang edukasyon ng inyong mga anak sa loob ng tahanan gamit ang mga fun and exciting games at activities na inyong magagawa sa bahay. Simulan na natin! Alam niyo ba na may tamang pagkakasunod-sunod sa mga tunog ng titik? Nakikita niyo yan? Naku, hindi po dapat ganyan! Noon akala natin kung ano ang pagkakasunod-sunod ng A, B, C, D, ay iyon na ang pagkakasunod-sunod ng pagtuturo sa ating mga anak. Hindi po ganun, ha? Ang nakikita natin dito ay isang mas epektibong paraan para masundan ang tunog ng alpabeto. Ito ay ang Marungko Approach. Sa Marungko Approach ay magpo-focus muna lamang tayo sa tunog. Bakit? Dahil tunog ng titik at hindi pangalan nito ang ginagamit sa pagbabasa. Halimbawa, ang salitang ito, sa, hindi natin ito binasa bilang S at A. Ginamit natin ang tunog S, A, sa. Gusto niyo bang subukan? Sabayan niyo akong bigkasin ang bawat tunog. Ready na? Simulan na natin. M, S, A, I, O, B, E, U, T, K, L, N, G, G, N, P, R, D, H, U, K, F, J, N, Q, W, X, Z. Magaling! Kuhang-kuha! Sige, ulitin pa natin ng isang beses, ha? M, S, A, I, O, B, E, U, T, K, L, I, N, G, N, P, R, D, H, K, S, J, N, Q, Z, X, Z. Ang husay naman talaga! Ngayon, alam na natin ang pagkakasunod-sunod ng ituturong tunog. Pero teka, hindi ibig sabihin na ituturo natin lahat ito ng isang bugso. Maaaring magsimula muna tayo sa tatlong tunog. Halimbawa, sa isang araw, mag-focus muna sa M, S, A. Hindi tayo nagmamadali. Gusto natin na unti-unting matuto ang ating mga anak para sigurado natin na matutunan nila ng maayos ang bawat tunog. Okay lang na dahan-dahan tayo, ha? Tandaan, hindi paunahan ang pagkatuto. Ang mahalaga ay mag-practice at gamitin sa pang-araw-araw. Dahil nga't nasimulan na natin ang pagtuturo, dapat pag mag-aaral, masaya lang tayo. Kaya't heto ang iba't ibang masasayang activities na pwede nating gawin sa bahay. Sa tatlong tunog na M, S, A, marami tayong pwedeng gawing laro. Ready na ba kayo? Okay, sige. Ito na ang unang laro. I Spy! Sa laro na ito, kailangan nating maghanap sa paligid natin ng mga gamit na nagsisimula sa S. Ano ulit? Sa tunog na S. Pwedeng gawin to sa kwarto, sa kusina, sa bakuran, o kahit nasaan pa man kayo. Kung dito tayo sa kusina, ang pwedeng halimbawa ay sandok! O sige, bigyan ko kayo ng 5 segundo para pumwesto kung saan kayo maglalaro. Bilang tayo, ha? 1, 2, 3, 4, 5. Game na! Unang laro pa lang yon. Handa na ba kayo sa susunod? Sige, game na muli. Ito naman ay ang Ubusang Pisi. Dito, kailangan nyo lang ng kapareha. Tapos, magsasalitan kayo sa pagbibigay ng halimbawa ng salita na nagsisimula sa tunog na hmm. Subukan natin? Ako muna. Hmm, hmm, hmm. Manok! Ikaw naman.
Ako ulit! M, M, M. Mamon! Magaling! Tatlong palakpak! Isa, dalawa, tatlo! Muli, pwede itong gawing practice kahit nasaan pa man kayo. Wala nang kailangang ihandang materials. Narito na tayo sa pangatlo at huling laro, ang Sound Bingo! Dito, kailangan natin ng mga materyales na nasa screen. Isang papel, bunutan, at lapis o ballpen. Sa papel, gagawa tayo ng bingo card. Pwede niyong gayahin itong card na nasa screen. Susunod, isusulat natin ang iba't ibang tunog sa maliit na papel. Nasa screen ang listahan ng mga tunog na pwedeng isulat. I-pause niyo muna ang video para makopya ninyong bingo card. Tapos, balik kayo pag natapos na. Para maglaro, bumunot ng isa at sabihin ang tunog. Tapos, mamarkahan natin ang card. Halimbawa, nakabunot ako ng A. Mamarkahan ko ang lahat ng A sa aking bingo card. Ito. A. Ito pa. A. Meron pang isa. A. Ang unang makapuno ang panalo. Game na? Maglaro na tayo! Ang gagaling naman! Pag-igihan lamang ang pag-practice ng mga tunog galing sa ating lesson. At huwag din kalimutang mag-break time! Mga nanay, nagagatas ba ang mga anak niyo? Ang gatas kasi ang isa sa mga kumpletong mapagkukuhanan ng nutrisyon ng inyong mga anak. At least one glass a day ang recommended para makuha natin ang sapat na tibay nutrisyon. Proven po ito ng research na ang mga batang may sapat na nutrisyon ay mas nakaka-focus sa pag-aaral at mas may ganang matuto. Tulad ng sabi ni Miss B, at para mas marami pang tibay lessons, huwag kalimutang mag-subscribe para ma-notify sa bagong lesson sa susunod na mga araw. Meron din tayong Bear Brand Tibay Workbook na may higit sa 100 na exercises sa pagbasa at pagsulat na pwede ninyong magamit sa inyong mga tahanan. Scan lamang ang QR code na nasa screen o i-click ang link sa comment section. Ngayon, alamin naman natin kung paano sila makakabuo ng isang salita. Gagamit tayo ng tinatawag na blending. From the word itself, pagsasamahin natin ang mga tunog. Halimbawa, pamilyar at alam na ng ating mga anak ang mga tunog na M, S, T. Narito ang mga salitang maaari nating i-blend. S, T, Sa, M, T, Ma.
A, S, A, S, A, M, Am. Tandaan, gawin lamang ito kapag nagamay na nila ang tunog na I, S, A. Bakit kailangan natin silang turuan mag-blend? Ito ang paraan para maging independent reader sila. Kapag nakakita na sila ng mga titik at alam nila ang tunog, mas madali na para sa kanilang pagsamahin ang mga tunog para makabasa ng isang salita. Ito rin ang daan para mas madali na sa kanila ang spelling at pagbabaybay. Halimbawa, gusto natin ipabaybay sa kanila ang salitang ama. Gagamitin nila ang tunog bilang gabay para makapag-spell sila. Ano yung unang tunog? A. A. Susunod? I. Susunod? A. Ama. Nabuo na ang salita. Ngayon, ibabahagi ko naman sa inyo ang ilang blending activities na pwede ninyong subukan. Una, paano kung? Dito, gagamit lamang tayo ng 2 hanggang 3 tunog. Halimbawa, M, S, A. Lahat ng tanong ay magsisimula sa paano kung? Tama! Simulan na natin! Paano kung mayroon akong M at A? Anong salita ang mabubuo? Ma! Paano kung itong M at A ay dagdagan ko ng S sa hulihan? Anong salita ang mabubuo natin? Mas! Tama! Para mas effective, pwede tayong gumamit ng mga letter cards. Pwede tayong gumawa ng mga letter cards tulad nito or mag-download mula sa link na nasa caption. Ikalawang activity, pwede tayong kumanta. Ayain natin kumanta ang ating mga anak. Ito ay S, ito ay A. Pagsamahin natin ang tunog, magiging sa. Ito ay A. Ito ay M. Ito ay A. Pagsamahin natin ang tunog, magiging ama. Ama! Narito na tayo sa ikatlong activity, ang Hulaan Mo! Dito naman, magsasabi ka ng mga tunog mula sa pamilyar na salita. Hulaan mo kung anong salita ito. A, S, O. A, S, O. Ano nga ang salita? Anong nabuo natin? Aso.
Aso! Mahusay! Hulaan mo kung anong salita ito. I, N, A. I, N, A. Ano ngang salita ito? Ina. Ina! Tama! Ilan lamang ito sa mga pwede nating gawing activities para ma-practice pa ng husto ang blending. Ayan! Tapos na ang ating unang klase dito sa Tibay Classroom. Para sa mas marami pang aralin at activities, i-download ang Bear Brand Tibay Workbook na may mahigit 100 activities para sa mga bata. Pwede niyo scan ang QR na ito sa screen or i-click ang link na nasa caption. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel natin para masubaybayan ang iba pang lessons. Muli, ako si Teacher Girl, ang inyong Tibay Teacher. Paalam!